Hello guys, good morning. Ah, busy na naman ako ngayon. Maglalaba muna kasi ang dami kong labahan. Ah, laban ko lang po yung mga naa sa mga kabinet. Oh, baguhin ko na po guys. Ah, bag baguhin sa paglalaba uli. Every year guys, ginagawa ko yan sa kabinet. Nilalabhan ko lahat kasi ayaw ko ng mga ngamoy kung ano. Kaya panibago na naman ngayong laba. Hello guys, good morning. Ah, busy na naman ako ngayon. Maglalaba muna kasi ang dami kong labahan. Ah, laban ko lang po yung mga naa sa mga kabinet. Oh, baguhin ko na po guys. Ah, bag baguhin sa paglalaba uli. Every year guys, ginagawa ko yan sa kabinet. Nilalabhan ko lahat kasi ayaw ko ng mga ngamoy kung ano. Kaya panibago na naman ngayong laba. Guys, laba muna tayo guys. Laba-laba muna. Banlaw lang po ako guys, galing sa washing. Tapos ito pa guys, yan. Akin pa rin yan. Kasama yan doon sa aking ano. Tapos ito dalawa. Tapos ito mga pantalon guys. Ah, kailangan matuyo ito. Ayan. Ah, siguro matuyo ito maghapon guys. Ayan. Tapos ito. Ah, mga pantalon ng anak ko to guys. Ayan. Ayan. Sana matuyo guys ito mga pantalon na nilabhan ko. Tapos ito pa guys. Ito pa, mayroon pa dito. Ayan. Ayan na nagawa ko mula umaga guys ang aking nilabhan. Napakadami guys. So, mula umaga yan. Ayan.
Ayan guys, mula umaga. Ayan, mga damit po guys yan. Uh, hanggang ngayon guys, di pa pa rin ako tapos. Lalaba pa rin ako. Ayan, mga coat guys. So guys, magluto po tayo ng hipon na may gulay. Ayan. Sarap na natin guys. Hapunan lang po ito. Okay. Mantika guys. Luluto po tayo ng hipon. Ayan, mantika. Ah, ito pong painitin guys ang ating kwali. Tapos ilagay na po natin ang ating mantika. Ayan. Ayan guys. Ayan. Mantika at sibuyas, bawang, paminta, asin. Ayan. Ayan guys, ilagay po natin ang ginisa mix. Ayan. Isang kamatis. Tapos ilagay na po natin guys ang ating hipon. Ayan. Ayan. Ang laki po guys ng aking hipon guys. <laughs> Ayan. Malaki po guys ang aking hipon sobra. Pinakamalaki ko to guys. Hipon ko. Ayan. Ayan. Ilagay na po natin guys ang ating gulay. Ayan. Sama na po natin ang sili. Ang carrot. Ah, siyempre guys, ang carrots. Ay, carrots. Ang ating kalabasa, talong, okra. Ayan. Ayan guys, super laki ang ating isda, ay ating hipon ngayon. Ayan, yan ang ulam natin ngayon guys. Ah, medyo, medyo, ano guys, Sobrahan laglaki ng pagkabili ko. Ayan, sabawan natin guys. Kung walang tubig. Ayan. Okay lang po to guys. Ayan, kunting tubig lang guys. Ayan. Kunting tubig hanggang maluto yan siya. Atin na munang takpan. Ang malunggay. Atin na pong nilagay ang malunggay. Ayan. Namimiss ko na kasi guys yung ulam na ganito. Kailangan talaga linggo-linggo kumakain ako ng ganito guys. Ayan. Diba guys? Tama-tama, luto na rin ang gulay. Luto na rin ang ating ano, hipon. Ayan. Hmm, harap. Harap guys. Grabe. Grabe, grabe. Ah, bubusog na naman ako ngayon guys. Ah. Alam mo yung guys, ako kasi happy-happy ako pag makakain ng gulay nga may hipon. Basta hip, may gulay guys, kahit ano ihalo dyan, happy talaga ako. Ayun guys, ang laki talaga ng ano ko guys. Pinakamalaki to guys sa lahat. Ayan, kikita po nyo guys. Ah, super. Ah, minsan kasi guys, ano, matikman man lang natin ng malaki. <laughs> Ayan. Malik-, matikman natin ng malaking hipon. Ayan, okay na po to guys. May malunggay. Hmm. Okay na guys, patay na po natin. Okay. Ayan ang ating ulam. Hipon. Ayan. Okay. Napakalaking hipon ng buhala guys. Okay, kain.